Yes po. Sige, upo kayo. Good morning po sa inyo. Tignan natin kung ano ito. May dalang requirement si sir. Examination. Okay. No demonstrable fracture or dislocation. Visual joint space or soft tissue are intact. Oh, puro good naman.
Pero master, may kirot talaga eh.
May kirot talaga.
Ngayon,
Ang nangyayari dyan, ano bang nangyayari sa'yo, bossing?
Yun nga, yung nagpamasahe ako noon, yung ginanyan nga na
Nagpamasahe ka.
Yung pinag ko sa inyo na yung una. Tapos ngayon, masakit dito.
Galing ka na ba sa akin?
Hmm.
Kailan?
Nung,
Mga 3 weeks, 4 weeks.
hindi, ano,
Sabi mo magdala siya Ano muna ng x-ray.
mag one month na eh.
Hindi ko ginalaw.
Hindi mo Sabi mo,
Hindi ko ginalaw. Okay. Ito yung ano, ang kwento nito, nagpamasahe siya, tapos, binigla.
Yung nabigla. Tapos ang sakit. Laging may kirot siya.
Laging may kirot. Kaya, alam niyo yung dating nag-viral nung nakaraan. Kaya Ganyan din ginawa.
Yeah, yung namatay.
Kasi nakaangat pa, pinilit pala gutukin. Ngayon, siyempre, yung tao, hindi aware sa ganong method, nilabanan. Siyempre, mas malakas yung nasa taas. Pag diin niya ng ganon, lumagutok. Yung pala, putol na yung femur bone. Kaya hindi ko to ginalaw before. Kasi nga, kailangan ko nung x-ray kasi ginanon na siya before. Eh kung nagkalamat na, tapos dadalihin ko ulit, hahatakin ko, di naputol.
Yeah.
Pero ngayon, possible, ano naman, ang nangyari ito, wala namang fracture. Siguro ang nangyari sa'yo before, yung ligaments mo, kasi hindi kita ang ligaments dito, tsaka yung mga muscle and tendons, na hyperextend, kumbaga, biniglang unat, kaya sobrang kirot, baka napunitan ng soft tissue. Base rito sa x-ray, sa result, examination shows no demonstrable fracture or dislocation. Wala, good, okay yan. Joint space are intact. No other significant findings. So, ibig sabihin, very good yan. Ang makikita rito sa structure naman dito, wala rin. Good naman yung femur neck. Good yung kabila.
Pero ang napansin ko dyan, master,
Mas maliit. May napansin ka?
Hindi sa kabila, yung isang,
<clears throat> Dito, may napansin ka rito?
Oh, parang mababa itong kanan.
Hindi. Tignan mo yung size nito.
Oh, Oh, maliit ito, malaki yun.
Yung size nito. Kailan mo naramdaman ulit yung ano? Kailan ka ba nagpa-karate? Noon? Saka nung nasaktan ka?
May 12.
May 12. Siguro ba nakatagilid na?
Tapos pumunta kami Dito, June 6 pa. June 9.
June 6, June 9.
June 7, mga ganyan.
Yung unang assessment ko sa iyo ron, anong ginawa ko sa iyo? Kasi sobrang pagka lumalampas na yung ano, linggo, ang daming ano eh. Ano yung in-adjust ko lang yung sa ano mo.
Wala lang, bali, dito lang sa likod.
Iniwasan ko yung ano.
Dito lang sa likod, dito lang sa ganito.
Sige.
Tsaka yung inatak yung
Pero ngayon, anong pakiramdam mo, sir?
Masakit talaga eh.
Masakit talaga yung singit. Ngayon, pwede ko nang hatakin to. Nakita ko na yung ano eh.
Pero ang dito, may napansin ako sa kabila. Hindi, kasi pinabuka ako ng ganyan doon sa x-ray.
Hindi ka makakabuka ka ng maayos kasi sobrang sakit eh.
Oo. Kaya ito, kung titignan niyo, pababa to, tapos yung pag ano.
Ito, papikangkang ng talagang todo.
Oo. Kasi hindi maipantay, masakit talaga.
Oo, syempre yun ang magiging difference nun. Yung movement ng ano, pag may masakit, magiging limitado yung pagbukaka mo. Okay?
Yung unang x-ray kasi,
Pero that's normal. Normal lang yun.
Tapos yung
Ang tinitingnan ko lang naman dito, sir, ang tinitingnan lang madalas dito, ito.
Kung may fracture po.
Oo, yung femur neck. Ayan, mahalaga yan. Tapos yung, siyempre, titignan natin yung acetabular, kung maraming ano. Pero base rito sa ano, ito, base mo rito, maluwang. Dito, hapit. Mas maluwang yan, oh. Oh. Yan ang, parang sa tingin ko, ito ang nag-create ng swelling. Yan, yung part na yan. Sa singit na yan. Yung dito ba?
Sinalat mo nun.
Yan, dyan. Dyan ang banda. Okay, dyan. Yan. Pero ang mahalaga, walang fracture. Hindi ka mado-double damage. Kayang-kaya ko nang i-handle yan. Kasi pag walang ano, tapos galing kayo sa iba, tapos sakit na sakit kayo, tapos alam nyo mali yung ginawa. Eh, ako kasi, para hindi na ma-double damage, provide kayo ng ano, mas magiging smooth yung ano.
Pero yun lang, yung pangalawa ko dito.
Sige sir, higa ka. Yes sir, ano?
Yun nga, yung galing sa Bahrain. Yung nakikira, tapos sumunod nga dito. Bali second time. O, bali ko pa.
Hindi na, hindi na. Sige, higa kayo, hindi straight. Ako na maghubad. Titingnan natin kung mahaba ba or maiksi. Kung alin, mahaba. Konting-konti lang eh. Mas humaba pa nga to eh. Konting-konti lang. Uy, pengin pa ko. Haplusin ko muna yung namamaya rito. Para kung hatakin man, hindi siya lalaban. Kumbaga, bibigay lang.
Pagka nakahiga ako, o nanonood ng TV, yan. Pagbabangon ako, hindi ko talaga siya ma-event na ganyan. Hindi katulad nito, ang bilis. Pero yan, may kirot talaga na hahawakan ko siya rito para tulugan.
Sige. Sir, Ang take ko rito, sir, ang take ko rito, wala kasing fracture na nangyari.
Dito.
Walang mga dislocation. Naka-form talaga siya, nakashoot siya ng ano. Anong nangyari, parang may nakasiwang lang ng ganun. Pero shoot pa rin siya. Yung mga soft tissue nga dyan, yung mga ligaments, possible yun ang baka nagkaroon ng Rupture or yung mga soft tissue partial tear.
Gasgas.
Yun ang ano.
Yung mga ano po, yung mga naiipit na ugat, yun ba yun or no?
Pag naiipit na ugat, ibig sabihin, naipit lang. Ang rupture kasi, yung napatid, hindi napatid.
Okay.
Kasi siyempre maraming, oh, maraming ano diyan, maraming ano. Siyempre, binigla ka ng ganon. Eh, ikaw nga, hindi mo alam yung method na yun, para kang naglaban, hindi mo. Kasi ang style kasi dito, ganito ang style dito. Pag i-adjust yan, sa dulo lang. Pakaingatan nyo to eh. Ganito yung nag-viral eh. Ganito rin yung nag-viral. Kailangan sa dulo. Kaya, o yan, relax, relax, relax. Sa dulo lang yung ano. Hindi yung nakaangat pa ng ganyan, mataas na mataas pa, palalagutukin mo yun. Siyempre, ang instinct nito, baka mabiklat yung ano ko, lalabanan ko. Ngayon, siyempre, mas malakas ako, pagkokontrahan. Ngayon, ma-hyperextend ngayon yan.
Minsan nararamdaman ko yung gapang.
Yun, ganun yun. Pero siyempre, ang magdidetermine na niyan, kung nag-negative ka sa x-ray, MRI. Para makikita kung ano yung mga na-damage sa mga tissue. Okay. Ngayon, pwede ko nang hatakin to kasi dati, iniwasan ko kasi nga, baka ma-double damage. Ang ginawa ko, dinaya ko ron sa balakang, eh hindi nadaya, isang buwan. Mas maganda na yung ganito kaysa naman isang buwan, lalong nalumpo. Relax lang. Kaya naman na-hyperextend yun kasi wala na sa timing yun, ano. Pero very mild lang. Nakaangat lang ng konting-konti lang eh.
Tolerable naman yung sakit eh.
Kaya nga.
Nakakairita lang.
Ganito ang style niya, no? Relax, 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 relax. Sa dulo lang yung ano. Hindi lalakasan ng ano. Pero kailangan kumbaga, alam mo yung ginagawa. Hindi yung ganito pa kataas, biglain. Kailangan isagad nyo muna yung ano, okay. Relax, relax. Tagilid ka, bossing. Wait lang, ganyan ka lang, ganyan ka lang.
Sige, tagilid ka lang. Sige, dapa. Diyan ka lang, bossing, ah. Tihaya, sir.
Sabihin niyo po yung ulo. Sige po, baba.
Yan. Relax na. Inhale. Exhale. Diyan lang muna. Sige nga, try mo lang. Oh, di na kailangan ng tulong. Nawala. Thank you, Lord. Ngayon, sir.
Pero pakiramdam ko sa ano.
Ah, sige.
Eh, parang nawala eh.
Nawala. O, di maganda.
Yung
Ngayon, magdidire-diretso na yan. Baka naglalaro kayo ng ganito, ah. Yung naka-squeeze kayo, eh, yung parang nakapilipit ng ganyan. Tapos, parang kukuya-kuya-kuy nyo ng ganun. Huwag, ah.
Hindi, yan. Pagka galing ka, yung naka...
Kaya eh.
Hindi, minsan lang yun. Pag nakahiga lang ako.
Sige, wait lang. Hayaan niyo muna ako mag-explain. Kasi, meron din akong ano niyan eh. Parang nagkaroon din ako niyan. Huwag kayong maglaro ng... Kita mo kahit hindi mo pa sinabi sa akin to.
Yung nakaganyan. Huwag mong ikukuyakoy ng naka-squeeze. Kasi, baka, siyempre, may scratch nga yung ano natin doon, may mga damage nga yung sa joint. Nagki-create siya ng friction, umiinit. Nangyari sa akin yan, eh, tapos hindi ko maibalik. Pinahata ko dyan, kahit review mo sa CCTV sa akin, pinahata ko sa kanila. Kasi, hindi ko mahata ko yung sarili ko, pinahata ko sa kanila. Naayos din naman. Pero yun nga, iwasan nyo lang yun, yung kuyakoy na nakapaganon yung paa. Yung nakaganto. Yan, huwag kayong magkukuyakoy ng nakaganyan.
Yung pag ganito.
Kasi tumatama sa ano, sa hip joint.
Kahit nakaupo po?
Pwede kung nakaupo, kung nakaganito.
Pag nakahiga lang, hindi.
Oo, wag lang nakahiga.
Minsan,
Kasi ginagawa ko yun eh. Putya, parang may umano sa akin, may uminit eh.
Minsan pag nakaupo ako sa lapag, ano, nakaupo.
Paano upo sa lapag?
Pag nagtatrabaho ba, yung sa O yung parang nakaupo.
Nakasalampak, paano? Sige, subukan mo nga. Alin yun? Paano yun?
Wala. Lagi na trabaho, no?
Ah, okay lang yan.
Pero pagka tatayo ako, may mararamdaman akong bigla.
O, tayo ka, ikaw.
Ang ginagawa ko, babalik ko muna.
Hindi, tayo ka.
Ngayon, wala.
O, hindi, wala.
Hindi, yung minsan may mga nangyayaring ganun. Eh, wala pa ito, ah. Wala pa ito.
Ay, hindi, that's part of sign of aging. Tapos, pag nakaka-recover po, it's sign of aging. Pero kung hindi, eh, pilay talaga yun. Pero kung suddenly, meron, tapos in a few days, wala na naman. That's, yung mga biglaang kilos lang po yun. That's part of aging. Eh, kung wala na, eh, wala na, na-adjust na natin.
Meron siyang
Very little.
Mm.
And then, syempre, yung pinaka ano po yun. Pero kung nadagdagan po yung sakit or nanatili, that's, hindi pa siya good. Pero pagka, ba, <laughs> ayos na. Parang nailang na lang kung konting-konti lang. Wala, rest na lang yan. Mamaya lang, baka okay na yan eh. Okay, bossing? Tapos, bumili kayo ng pau. Kahit pa paano, yung mga biglaang kilos natin, mga joint natin. Ayan yung pinahid ko sa'yo. Liniment.
Ah, okay. Saan nabibili yan po?
Nationwide mabibili yan.
Meron sa Mercury. Paano
Meron sa lahat yan. Meron sa Mercury, sa mall, meron yan sa malalaking tindahan, nationwide yan.
Ako yan sa
Okay?
Picture ako, ah.
Sige.